Pamilyar ka ba sa tawas? Saan nga ba ito kadalasang ginagamit? Eh ang tawas na kulay asul, nakakita ka na ba? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung papaano nga bang makatutulong sa inyo ang tawas na asul. Isang hindi pangkaraniwang tawas na marapat ay batid mo rin kung ano nga ba ang pinagkakagamitan. Upang kung magkataon na malagay sa di inaasahang pagkakataon ay maaari mo itong mapakinabangan. Lalo na nga kung kayo ay nasa mga liblib na probinsya naninirahan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Saan nga ba kadalasang ginagamit ang tawas? Ang tawas o alum o pinatuyong bahagi ng kemikal na aluminum at double sulfate salt ay kadalasang makikitang ginagamit na deodorant o pangalis ng mga body odor na dala ng mga bakterya sa ating katawan. Maaari mo itong ikuskos o irab sa inyong kilikili o sa paa o kaya naman ay durugin bago gamitin. Subalit mayroon din palang isang uri ng tawas at ito ay ang asul na tawas o blue alum. Isang espesyal na kulay bughaw na tawas na bibihira lamang makikita. Subalit para saan nga ba ang tawas na ito? Ang blue alum o asul na tawas ay karaniwang ginagamit na pangontra sa mga kulam, barang o mga usog. Gaya ng puting tawas, ang asul na tawas ay pantaboy din ng mga masamang elemento sa paligid. Kung kaya naman, mainam na ibalot ito sa isang pulang pouch o sisidlan upang magsilbing proteksyon. At isa rin ang blue alum sa pinakamabisang lunas sa mga nalason o ang tinatawag na hilo sa ibang probinsya. Lalo na nga kung kayo ay mahilig dumayo sa mga kapiestahan. At gayon din naman sa mga nabasagan ng palipadhangin. Ang mga taong tinatamaan ng hilo ay madalas makadarama ng pananakit ng tiyan, pangingitim ng mga kuko, at ang pakiramdam na animo kayo ay naupos na kandila. Kadalasan ay dinadala agad sila sa mga albularyo upang ipatingin o kaya ay isinusugod sa pagamutan. Subalit kung batid ninyo kung papaano ito lunasan gamit ang blue alum ay maaari mo nga itong mapakinabangan.
Kumuha ka lamang ng isang baso ng maligamgam na tubig, lagyan ng isang kutsarang langis ng niyog at pigaan ng 3 buo ng kalamansi at isang budbod ng asul na tawas. Ipainom ito sa nahilo o napalipad hanginan upang mailabas nito at maisuka ang anumang masamang nakain nito. Bagaman ang tradisyonal na pamamaraang ito ay hindi pa kilala at kinikilala ng siyensya, ito ay labis na epektibo, lalo't higit kung kayo ay nasa malalayong lugar. Ikaw, nakakita ka na din ba ng asul na tawas? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakaranas ka na ba ng may sinasaniban? O may isang tao na inaalihan ng masamang elemento? Ano nga ba ang marapat mong gawin sa ganitong pagkakataon? O ano nga ba ang dapat mong gamitin upang mapalayas ito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang natatanging gamit ng posporo at ng puting balahibo sa pagpapalayas ng mga masamang elemento. Saan ka man mapunta ay naroon din sila. Saang panig man ng kalupaan ay may mga masamang nilalang ang maaaring manahan. Madalas silang tinatawag na mga lamang lupa o mga espiritu na hindi basbasang nilalang. Madalas na nababati o nagugustuhan ng mga nilalang na ito ang mga buntis, may sakit o mayroong mga sugat na dinaramdam, mapapisikal man o espiritual. At upang malaman kung napaglalaruan nga ba ang isang tao, ay isinasagawa ang pagtatawas o isang sinaunang ritual na ginagamitan ng asin at tawas. Subalit kapag kaminsan ay labis na nga ang panggugulo o paggamit ng mga espiritong ito sa katawan ng tao o tinatawag nga na sanib o sapi. At madalas nga ay nagiging pa silang bayolente at nakapananakit pa ng iba. Kung kaya naman kung makasaksi ka ng ganitong pagkakataon, ay mainam na kumuha ka ng palito ng posporo at ilagay ito sa pagitan ng kanilang daliri sa paa. Takot sila sa palito ng posporo dahil pakiwari nila at pakiramdam nila sila ay sinusunog. Kaya labis ang takot nila dito. Maaari mo na rin silang makausap habang isinasagawa ang bagay na ito upang malaman mo rin ang kanilang mga layunin.
Gayun din ang puting balahibo ng manok. Puting balahibo na pawang nakuha lamang sa isang manok na puti ang mga balahibo, ang paa at kahit na nga ang tuka nito. Sa madaling salita ay puti ang buong katawan nito. Maaari rin itong ilagay sa pagitan ng paa sa daliri ng sinasapian upang mapalayas na ang masamang espiritu na nagpapahirap dito. Ikaw, mayroon ka bang kwento o karanasan na nauugnay sa sapi? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakakita ka na ba ng damo? Marahil ay oo. Eh ang damo na kung tawagin ay bagukbok. Ano nga ba ang damong ito? Ang halamang damo na tinatawag na bagukbok ay kilala rin sa katawagang Bulo Perindu o kangaroo grass sa Ingles. Pinaniniwalaang ang damong ito raw ay sadyang mahiwaga sapagkat ito ay nagtataglay ng kakaibang dahon o hibla ng dahon o bulaklak nito na gumagalaw. Binansagan din itong ugat ng pag-ibig o ugat ng pagnanais. Ito ay sapagkat ang dahong ito na animoy ugat ang laki ay natural na mataas ang kapangyarihang maging pang-akit, pangsuyo, panghalina at pampaamo. Sa katunayan nga na sa tuwing pagdidikitin ang dalawang hibla nito ay magbubuhol ito at pumupulupot sa isa't isa. Kung sakali naman na ito ay mausukan o mabasa ng anumang klase ng tubig, ito ay magsasayaw o patuloy na gagalaw. Nakamamangha ang hibla ng halamang ito. Kaya naman bago natin isa-isahin ang mga mahihiwagang gamit nito, alam nyo ba na sa bansang Australia, lalo na nga sa mga kabundukan nito, ang damong bagukbok pala ay kinakain rin bilang substitute sa bigas. Ginigiling nila ito at ginagawang harina upang makagawa ng tinapay at iba pang pagkain. Ang bagukbok na ito ay isinasangkap nga sa paggawa ng mga love potion, love spell at panggayuma na aprobadong mabisa, na maaaring sangkapan ng iba pang mga herbal at mga mahiwagang damo. Subalit kahit ang bagukbok mismo ay maaari mo nang ibabad sa lana o sa langis ng niyog o olive oil, at ang langis na ito ay magagamit mong panggayuma.
Sinasabi na sa sandaling ikaw ay magpahid o maglagay ng lanang pinagbabara ng hibla ng halamang bagokbok, ay marami na ang mga kalalakihang maaakit sa iyo at magiging maapil ka na sa kanila, vice versa. At animoy sabik sila sa iyo at ayaw ka ngang mawaglit kahit sa kanilang paningin. Sa tulong rin ng langis na ito, magiging aktibo ka sa lahat ng mga bagay. Tataas ang iyong confidence sa sarili at hindi ka makakalimutan agad-agad ng sinumang iyong makahalubilo. Sa bansang Indonesia nga, ang langis na sinangkapan ng bagokbok at iba pang mga love charm na halaman buhat sa kalikasan ay pinaniniwalaang siyang pinaka-effective na panggayuma sa lahat. Subalit hindi rin lamang sa pag-ibig o karisma maaaring magamit ang hibla ng halamang bagokbok. Maaari mo rin itong gamitin sa iyong negosyo kung a-attend ka ng mga party, sa mga business deals at mga social gatherings, sapagkat aangat ka sa iba at matutulungan ka ng karisma nito upang makuha mo ang atensyon ng karamihan. Kung ikaw naman ay may asawa at maaaring nanlalamig na nga si mister sa iyo, sa tulong ng halamang ito ay hindi natitingin pa sa iba ang iyong asawa. Napakaraming gamit ng panggayumang ito buhat sa halamang bagokbok, gaya ng mga sumusunod. Mabisang panghalina, nagbibigay ng matinding atraksyon sa iyong opposite na kasarian, nakadaragdag din ng pogi points o karisma. Hindi ka agad-agad makakalimutan ng iyong mga nakasalamuha. Malakas ang iyong dating. Hahangaan ka ng marami. Madali mong mapapao ang iyong kausap. Mapapalambot mo rin ang damdamin ng iyong kaharap at marami pang iba. Marami na nga ang nagpatunay ng bisa ng damong ito o ng hibla o dahong animoy ugat ng bagokbok. Kaya naman, marami na rin ang gumagawa at nagbebenta ng mga fake nito. Kaya sana ay huwag tayong agad-agad magtiwala at suriin muna bago natin bilhin. Lalo na nga kung kailangan-kailangan mo nito. Hindi masama ang maniwala sa mga bisa ng pang-akit o panggayuma. Subalit, palagi pa rin nating tatandaan, iba pa rin ang nadaraan sa natural. Manalig lamang tayo sa Diyos at matutupad rin ang ating mga hiling sa buhay sa tamang panahon. Sana ay may bago na naman tayong natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng Kaalaman dito na sa Bhes TV. Tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong.